Dami naman kami ulit, guys. Harvest ngayon. Salamat po sa Diyos sa grasya. Punta kami ngayon, guys, na hatid kami sa masuki sa ano, ampalaya. Paubos na. Ang daming tumulong yung pagbenta kanya, Joy. Sa halagang 50, ang bilis maubos. Nakakatuwa. Ang bilis, paubos na yung ampalaya ni Joy, guys. Basta mura lang binta mo, ang bilis din maubos, oh. Gagawan sila sa halagang 50 pesos kilo. <laughs> Wala na, guys, ubos na. Salamat sa Diyos kay naubos na. Pauwi na kami. <laughs> Bawal plastic dito, guys. Kaya bit-bit na lang sila, kanya-kanyang bit-bit. Yung iba, binalot na lang sa dahon. Ubos na. Singil na lang si Ajoy, guys. Kasuki niya. Di ko alam. Saan ka maningil, Joy? Diyan? Ha? Anong kilo? Asan yung nag-order ng 15? Wala pa? Bakit anim lang? Wala yung may-ari? Kunin mo na. Diyan na. Sige na, kunin mo na dun. Maningil si Ajoy, guys.
Ayun, nabayaran na. Tapos na kami nagtinda, guys, ng ampalaya. Pauwi na kami. Sakay naman kami ulit papuntang Valencia. Dito kami ngayon sa Jagna. Ay, may bus na pala, oh. Salamat, may bus pala nag-intay. Kung hindi kami nakasakay, abutin naman kaming isang oras pa. Mabuti nakasakay na tayo, no? Hintay pa na ibang pasahero. Ito na yung konsit yung kakuha ka, bro. Pauwi na kami ng Valencia.
Ito nga naman siya kung balik na kanya amigo ko.
Damay na nga mo nga kuan. Saan daw galing ang ampalaya? Yung mga anong lakad, yung malaking tao.
Ha?
Malaking tao. Sila daw mag-harvest. <laughs> Pa-Valencia na kami, guys. Pauwi na.
Sariwa.
Oo.
Rato man. Yan, mga tao. Kaya nga ng mga kuwan, siguro dyan ang ilako.
Nahiya sila lumapit sa akin, nakatingin sila. Hindi rin ako nangalo kasi nakatutok ako kaya kasi tinutupak. <laughs> Maya-maya, no, lapitan na sila.
Purot naman to. Pagkabot na ako.
Hindi, isa na, sinabi ko, gulay. Ang tanaw, tingin lang yung babae doon. Ang ganda ng dagat ngayon, guys, oh. Malinaw.
Gandang bulaklak oh. Grabeng init, guys. Tirik ng araw, sobra grabeng init. Nakababa na kami ng bus, guys. Valencia na. Ah, dali, dali, dali. Si Yasi at saka si Ajoy, guys. Medyo hilo-hilo. Naglakad kay kung kailan malapit na, tsaka natulog. <laughs>
Natulog kagabi.
Ha?
Ako tulog kagabi, magdilig na ano.
Mahina kasi tubig kagabi, guys. Kaya napuyat siya dis kakaantay sa tubig pagdilig sa palaya kagabi. Di kasi pwedeng hindi diligan kaya sobrang init. Ha? Gani. 11 pa. Panday yata sila. Dito na kami, guys. Ayan yung bahay na gawa nila Joy. Oh. Malapit na matapos sa taas. Dito na kami.